Oh, may malaking aquarium dito. Oh, ang lalaki ng isda. Ayan. Ayan. Lalaki ng isda, no? Hindi ko ma-focus kasi iniwan na ako ni Rina. Ayan, oh, laki. Ayan, oh. Ang laki, oh. Ayan, oh.
יש עוד, אני רואה שיש עוד.
Ay, ay, ay. Sige na nga, alis na ako. Kasi si Rina andun na, hindi sumama sa akin.
לא לגעת
Lumabas na. Nasa children's. Nasaan na si Rina? Yun ako, iniwan ako. <laughs> Kaya ayan na. Uwi na kami, guys. Nagpa-MRI si Rina ng kanyang breast. And hakol beseder. Ayun, no. <laughs> Iniwan ako. Yan, bus. Oy. Nagano pala ito. Ayan, pauwi na kami.